Para sa mga disclaimer, ginawa ko itong video na to ayon lang sa aking karanasan. So lately talagang sumakit ang aking uh, leeg sa kanan. So siguro ito ay overstretching. So mga ilang buwan na ako nag-stretching ng aking uh, uh, katawan. Araw-araw ako nag-exercise. So yung neck stretching ay siguro nasobrahan kung kaya talagang sumakit ang aking kanan na leeg. So guys, bago tayo magsimula, kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe, like, and share, and don't forget to hit the bell button para updated ka sa lahat ng aking mga vlogs. Alam nyo ba na ito ay pina-check up ko na itong leeg ko, pero talagang uh, wala silang makita. So talagang feel ko namamaga ko. Kaya kumuha ako ng maraming uh, aloe vera. Dahil nga sa ngayon ay taglamig ay talagang ang aloe vera ay nangangayayat. Kaya hinugasan ko na rin ang balat at isinama ko na sa aking pagbe-blend. So para hindi masama ang lasa ay bumili ako ng Yakult at uh, isang dahon, isang Yakult ang aking uh, uh, inihahalo. So ang ginagawa ko talaga umaga, tanghali, hapon, minsan napapadalas pa. So ngayon ay hindi na namamaga at saka hindi na siya kumikirot, pero pinagpapatuloy ko pa rin ang pag-inom nitong aloe vera at ng uh, Yakult. So talagang uh, nakakasawang uh, inumin ito dahil talagang ibang klase ang pait, kung kaya talagang magandang ihalo dito ay ang uh, Yakult. Alam nyo ba, nag-search ako na pangkaraniwan daw ay kaliwa ang uh, kumikirot na leeg. So yun daw mga kaliwang leeg ay uh, napupunta sa arthritis. So yung uh, arthritis ay maganda rin itong uh, aloe vera. Alam nyo ba, iniisip ko nga na ito ay beki, magkakabeki yata kako ko kasi anong maliit ako, nagkabeki ako, sumasakit yung butas ng aking tenga. At saka yung uh, ilalim ng tenga ko, talagang ibang klase yung sakit niya kaysa dun sa kaliwa. So talagang, uh, talagang uh, minayat maya ko ang pag-inom nito at sa awa ng Diyos ay hindi ko muna ginagalaw, hindi ko muna ini-stretch, medyo masakit pa pero pinagpapatuloy ko pa rin hanggang ngayon ang aking uh, pag-inom ng uh, aloe vera at ng Yakult. So nakaka one week na ako ng straight na umaga, tanghali, hapon. Actually talagang umiinom ako ng aloe vera ay uh, ano na, uh, three times a week, ganun. So dahil nga sa talagang mayroon akong nararamdaman ay talagang umaga, tanghali, hapon. <laughs> At saka minsan bago pa ako matulog ay aking iniinom ito. Saglit na saglit lang yung sakit. At saka talagang uh, mafe-feel mo kung uh, sumasakit ang iyong leeg, mafe-feel mo kapag ito ininom mo na talagang nawawala ang uh, pamamaga. Parang numipis, parang uh, magaan sa pakiramdam. Guys, totoo yung uh, itry nyo, baka ito ay mahiyang din sa inyo.
Napakaganda guys. Baka may magtatanong sa inyo dyan kung paano kung walang Yakult. So talagang mahirap itong inumin, kung kaya kung walang Yakult ay pwede rin nyo namang lagyan ng uh, lemon lang. Huwag kayo maglalagay ng asukal dahil talagang yan ay talagang kontra, no? So alam mo naman na talagang ang asukal ay talagang uh, hindi maganda sa ating katawan. Diyan nagmumula ang mga acid. So kung marami tayong acid at sobra-sobra yung acid natin sa katawan, talagang marami tayong nagiging sakit. Maraming hindi naniniwala sa aloe vera na iniinom na nakakagamot. Pero guys, mula nung nalaman ko to talaga, talagang dito na ako nagpirmis ng pag-inom. Nagtanim na ako ng maraming aloe vera. At sa loob lang ng anim na buwan o hanggang isang taon, malagong malago na ang inyong magiging uh, uh, tinanim na aloe vera kung kayo magtatanim talagang uh, sulit na sulit. O de, fresh na fresh, hindi kayo bibili ng uh, mga nabibili sa uh, Shopee na kung ano-ano. So guys, yung mga nabibiling ganon ay talagang hindi naman puro, kaya dito na lang kayo sa purong aloe vera at magtanim na kayo. Napakadali namang lumago nito. So guys, talagang ito ay the best sa ating uh, katawan. Sa ibang katanungan ay uh, mag-leave lang kayo ng comment at uh, pwede ko kayong uh, sagutin as long as alam ko. So guys, thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!